Uh, good afternoon po, everyone. Ninenervyos naman ako.
Yung mga tao sa likod, please, dito kayo sa harap para mapuno natin itong.
The fondest memory ko with Mother, actually, siguro katulad din ng mga ibang artists na nandito or yung dumating na or parating pa lang. Um, because of Mother Lily, kaya ako naging artista. Um, ako yung first artista sa family. And right after doing Jollibee commercial, pinatawag ako ni Tito Douglas Quijano at si Meme, Meme is somewhere here. So sila yung, si Meme talagang isa sa first producer ko. So producer sila ng Palibhasa Lalaki. And then Tito Dogs brought me to Mother, dito sa Regal. So I was, um, I was twelve years old. And then natatandaan ko, pinatayo ako ni Mother sa lamesa. I think she likes doing that eh, pag may mga bata, pinapatayo sa mesa. Tapos pinapakanta niya, pinapasayaw niya. Marunong ka ba kumanta?
Tayo ka nga doon.
What?
Hindi na.
<laughs> Hindi na ako bata.
Ay, nakakahiya kay Mother.
So, anyway,
Tumayo ka na. Sige na, sige na. Ay, nakakahiya, maraming tao.
alam mo, magagalit si Mother.
Pum-
Ginawa ko na yun. So, yun yung fondest memory ko kasi parang, ha, bakit ako pinatayo sa, sa mesa? But anyway, I tried to sing, I tried to dance, and sinubukan ko din umacting. But hindi ko alam kung ano yung nakita sa akin ni Mother, but right away, pinasign na niya ako ng contract. That time, five years. Ganun yata yung mga contract natin dati eh. Five years, sixteen pictures. Mother, tama ba ako? Ewan ko. Pero parang ganon. And then, so, like I said, I was the first artista in our family. So parang, what is happening? What is happening? Um, but anyway, to cut the long story short, naging Regal baby ako since um, I started, I think, nineteen eighty-six or eighty-seven, around that year. And since hanggang sa tumanda na ako, Regal pa din. So, and, um, fondest memory, isa pa. So, every time I would visit Mother, lagi kami pumupunta dun sa, di ba may parang siyang kitchen, parang dining kitchen sa baba. Tapos pag binuksan mo yung freezer doon, punong-puno ng ice cream yon. So, since alam niyang favorite ko yung ice cream, lagi niyang sinasabi na, kumain ka ng vanilla ice cream. So, we would always eat ice cream together. So, alam niya na bata ko na favorite ko yung ice cream. Kaya yun yung parang mga fondest memories ko with her. Kasi um, kahit na bata ako na nag-artista ako, parang, parang alam mo yun, yung parang mommy na parang sinuspoil ka, ganyan. So, I just wanna say thank you to Mother because, um, like I said, kung hindi dahil sa kanya, wala ako dito sa industry na to. Wala ako. Hindi ako makakagawa ng movies. Um, thank you for um, giving me the chance to be um, an artista. And uh, kung di rin dahil sa kanya, di hindi rin tayo magkakakilala. Kung di tayo magkakakilala, di wala tayong twins. So si Mother talaga lahat, di ba? So Mother, thank you from the bottom of my heart. Thank you so, so very much. And uh, I will always be grateful to you and to your family. And um, Kahit hindi tayo madalas nagkikita, you know that I love you. And uh, yun, Tatay, it's your turn.
Yan.
Your turn to shine. Gusto ko sana niyang kumanta, pero sabi ko, wag na.
Ah, saan ba ako magsimula?
Since birth, nung hindi ka pa na... Hindi, hindi. Paano ka ba nag-start?
Mag-artista?
Hindi, paano ka nag-start?
Maging singer?
Mag-
Artista muna. Ah, hindi.
Paano ka nag-start mag-artista?
Ah, so, umuwi ako from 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 Chicago. Umuwi talaga ako. Ang pinaka-objective ko talaga mag-artista. Hindi para, di ba normally sabihin, kaya ka nag-artista dahil tutulong ka sa magulang mo. Ay, hindi. Ako gusto ko talaga mag-artista. Pero ayoko yung may mga fans, may mga, ayoko nun. Pero gusto ko mag-artista. Yung art, yung art of act, yung art talaga gusto ko.
Ah, okay, okay, okay.
Because as a person, marami akong gustong gawin. So, being an actor, kunyari gusto ko maging pulis, maging piloto, maging ganito. So, being an actor, nagagampanan mo na siya eh. So anyway, pagdating ko dito, after two days, two days, sabi ni papa ko, oh, pinapatawag ka ni mother. Kasi pagdating namin dito, the next day, umalis na si Erpat, ah, para kausapin yung mga producers na nandito nga ako ah, para mag-artista. So after the second day naman, sabi ni Papa, oh, pupunta ka sa Regal, pinap... What? What are you talking about, Dad? Kasi nga, taga Chicago pa.
Ah, slang. Slang pa siya.
<laughs> Hey, yo, Dad!
<laughs> Slang siya.
What are you talking about, man?
Okay.
<laughs> Hindi.
So, how, ilan taon ka nun?
So sabi ko kay mother, ano pa lang ako, oh, mag eighteen, mag nineteen.
How old were you? eighteen? Okay.
So, pumunta ka agad ako kay ma- pumunta kami dito. Kita, sabi ko, ah, ito pala yun. Tapos syempre, naririnig ko na si mother, so nakita ko si mother. Ah, shoot, ito si Mother Lily. Ito yung pinaka-famous, ano, producer of all time.
Oo. Yeah, yung maraming telepono, di ba?
Oo.
Tapos minsan hinahagis yung telepono sa...
Huwag mo na sabihin.
Alam naman nila yun eh. Basta pag may kaaway na si mother, hinahagis na yung telepono.
Huwag mo na anuin.
Eh, ang dami doon, di ba? Asan na si Jody? Si Jody, wala. Oo, di ba siya yung sa cheque? Oo, kaklose ko yun eh.
<laughs>
I'm sure kilala niyo lahat si Jody, di ba?
Mm-mm.
Tapos, sige na nga, si mother, ang liit na ng amount, naka-cheque pa, post-dated pa, pero hayaan mo na. Okay, game.
Ayun.
Mm.
Tapos pagdating ko, nandun din si Aiko. So pinagtabi na kami. O yan, bagay sila. O matutuloy na yung Underage two. Dahil kaya pala hindi kayo nag-shoot ng Underage dahil walang partner si Aiko. So, yun.
And then the next day, pumirma na ako.
Yun nga, di ba, five years, sixteen, pic- sixteen pictures.
Five years and ilan pictures?
Alam ko sixteen.
sixteen. Yung panahon na yun, sasabihin mo, ang dami, sixteen movies, paano ko tatapusin?
I think. At saka ang tagal, five years, usually one year.
Ito nga, sixteen movies, di ba? Eh ngayon, nakarating na yung sixteen years, kahit one movie, hindi ka pa nakakagawa sa panahon ngayon. Baliktad na ngayon eh.
Hindi, actually totoo because,
sixteen years na, wala ka pa nagagawang isang pelikula.
yes, totoo because dati, di ba, during eighties, nineties, yung movie, yung sixteen, yeah, yung, yung sixteen pictures, hindi mo siya maaano na within five years.
Every Wednesday.
Less than five years.
Every Wednesday kasi may bagong showing.
Correct. So, pipirma na naman tayo.
Every Wednesday. Ha?
Pipirma tayo nun, tapos tapos na yung sixteen pictures.
Oh, tapos na. Tapos na, mother. Oh, renew.
Oo. So, so close na naman natin si Joy.
Well, anyway, ang pinaka-storya ko, I guess, yung talagang hindi ko malilimutan, kasi si Mother nagbigay sa akin ng opportunity sa action, yung Pretty Boy Hoodlum. For some reason, ako yung napili niya. And then, like I said, wala akong concern kasi dati kung maging blockbuster. I- Isa yun sa fault ko before. Hindi ako concerned sa kung magiging blockbuster movie ko or what. Basta gusto ko lang umacting. So, tumawag, may mga tumawag, "Uy, ang lakas ng pelikula mo, blah, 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 pinapatawag ka ni Mother." Ha? O, pumunta ako dito. Binigyan akong susi ni Mother. Bonus L three hundred, han.
Mother, bakit siya meron ako wala?
Eh, syempre, binigyan talaga ako, nagulat ako, ha? Akin na po to. Inuwi ko. Tapos binigay ko naman sa nanay ko.
Oy.
Pagbigay ko sa nanay ko, sinangla naman niya kay Tambunting.
<laughs> Totoo ba yan?
Ay, si Tambunting naman, binenta sa kabila. Ayun.
Totoo ba yan? Wait lang, talaga binigyan, binigyan ka ni Mother?
<laughs> Hindi, loko lang. Pero binigyan, ta- binigyan talaga ako L three, kulay gray. Kaya,
Kay Roselle na lang ako hihingi.
kaya, di ba normally, mother, baka naman bonus. Yung sa akin, ano. And then after nun, binigyan ulit ako ng mga projects. Yeah, but um, yun nga sinasabi ko sa mga anak ko na they're lucky kasi nandito tayo to give them advice uh, paulit-ulit. Kasi yung panahon namin, walang nag-a-advise eh. Walang, walang nag-a-advise na, oh, mag-invest ka sa dito, mag-invest ka doon, huwag ka masyadong, you know, um, seryosohin mo yan. Although maririnig mo yun, but uh, uh, deep down inside you, parang, okay, hindi mo masyado ma-absorb. And then dumating yung panahon, napunta ako kay, yan, kay Don Don. Yun na.